Hello po, Tita Darlene.
Hello po, Tita Darlene. Thank you so much po.
Hello, it's me, DARLYNE vlog. Hello mga katandims! Kajomcar dito sa Team Kalingap. Kumusta na po kayo? Ito si DARLYNE vlog, nagbabalik. I'm sure maraming nag-iisip saan na ako, no? Hindi na ako nakaka-upload, hindi tayo nakakapag-live. So yun nga, yung sinabi ko sa inyo few days ago na baka ma-admit ako, no? Ooperahan tayo. So hindi naman matagal sa hospital kasi hindi naman siya major. So parang yun nga, yung may binuksan sa part ng katawan natin, tapos recovery room ilang hours, nakauwi din naman po. So yun nga po, andito na naman tayo. Pero <coughs> need pa rin natin ng mahaba-habang uh, pagpapahinga, no? At isa pa, nahiya ako na kapag nagla-live is uho ako na uho, uho na uho dahil itong ubo natin is kahit uminom tayo ng antibiotic, parang ano pa rin, ano ito ba? Hindi naman, si, wala naman akong asthma, no? Pneumonia lang, nakainom tayo ng antibiotic. Pero ang gamot ko is ito, inuubo at inuubo pa rin tayo. So, hindi ito ang ating <laughs> vlog for today. Siyempre, bago natin simulan, shout out natin si Kuya Val at Ina Vlogs Kalingaprab. Kasama natin ito sa Kalingap, mga reactors. Siyempre, ang kasamahan ko sa Karaba, shout out. Mga charity vloggers, mga sponsors ng Team Kalingap, nagbibigay ng landing pad, mga supporters, at siyempre lahat ng marathoners. Shout out sa inyong lahat.
Kumustahin namin. Kumustahin po namin sila Carla, yung magulang niya po dito. Para walang tao. Opo. Ayo.
Ayo. Ayo. Mayong buntangang.
Nararamdaman daw. Ako po iniwan dito kasi hindi ko pa nanay ko. Ako nagbabantay.
Ano kayo nagbabantay?
Opo.
Ano ang lagay daw?
Mauwi naman daw po sila mamaya. Tuloy po tayo.
Sa hospital.
Ano?
Mama.
Masakit ba?
Tuloy po.
Nasa si ano, yung asawa ng laki? Ano?
Ay, naghapon po kahapon. Kahapon pa po sila umuwi.
Brother.
Sa ospital?
Brother.
Ano ospital?
Mapacheck, mapacheck up lang daw po sa ano, sa Leon Hernandez.
Ano confine na?
Ah, private yun.
Confine na.
Hindi naman po yata. Mauwi man daw sila mamaya at may pasok yung mga anak.
Ano update doon sa ano? Ano sakit na eh?
Dinudugo daw po.
Saan? Sugat?
Ay, hindi po. Nag-ministration kaso hindi daw po matigil.
Ano eh?
Hmm.
So wala si Cynthia, yung nanay ni Carla. Or na kay Carla po, itong yung mama niya po mga kaibigan, mga kalingap. So may dala kami ano lang, bigas lang po yung aming bitbit. At uh, ang mahalaga sa amin po ay makumusta namin sila. Kung anong sitwasyon, kung may mga problema. So, nalaman natin na nasa Leon Hernandez kahapon pa po nagpa-check up, no? Hindi ko tiyak kung nagpa-confine po mga kaibigan, ha. Ah, nagpa-check up lang po mga kaibigan. Nagpatingin kasi wala na pong tigil yung pagdurugo, mga kaibigan. Ano kaya ang sakit niya pag gayaan po na ano, ah, walang tigil yung pagdurugo? Anong malimit na sakit po yan, mga kalingap? Sa mga kababaihan po, ano? Sa mga kababaihan po, anong, anong sakit po yan yung gayaan na walang tigil na pagdurugo? Hindi ko alam eh kung anong sakit yan. So ipag-pray natin, no, na
So dito nga po, napanood ko sa vlog ni Kuya Val one day ago. So one day ago, baka kahapon yun na-upload, uh, Thursday. So baka binisita nila si Nanay Cynthia araw ng Wednesday or araw ba ng Tuesday. So yun nga po, pagdating nila doon, may dala silang bigas. Siyempre kasama ni Kuya Val ang kanyang team, V S M team. At yun nga, bukas ang gate, no? Sabi nga ni, ni Kuya Val, ay bukas ang gate, no? Na pumasok nga sila, nagtao po, tao po, at may lumabas na ibang tao, hindi si Nanay Cynthia. Kaya si, tinanong ni nito ni attorney, no, Birador, kung saan ba sila Nanay Cynthia. Pati si Kuya Val nagtanong, eh, sabi ng pinsan na yan na naiwan sa kanilang bahay, sinugod daw sa ospital, no? So, ano ba yung sinugod sa ospital? Iba kasi yung check-up at saka sinugod sa ospital. Pero sabi rin niya na baka check-up. Kaya dahil daw nagdudugo daw, nagdudugo, nagdurugo, no? Nagdudugo daw si, si Nanay Cynthia. Kaya yun, iniwan na ang bigas, umalis na sila Kuya Val. Kaya nagtanong si Kuya Val sa kanyang vlog is, uh, bakit ba ang nagdudugo ang isang tao, no? So ito ang ating reaksyonan. Ako, ang ano ko lang, uh, masasabi ko lang kasi, di ba, hindi naman tayo doktor, pero according sa mga experience natin at saka naririnig natin, pag may mga nakasabay tayo na magpapa-check up, no, mga kaibigan na nagpapa-check up, ang babae kasi is meron tayong normal na menstruation. So pag yung pagdurog, so pag tayo mga babae is um, dinudugo na abnormal, no, like uh, bihira lang siya mag-menstruation kasi sa atin ng mga babae normal menstruation natin is uh, every month, no? After twenty-eight days, after thirty-eight days, ganun, uh, thirty days or twenty-eight days. So, yun nga normal. So, pag hindi ka dinudugo, may something problem. Pag yung dugo, dugo mo is tuloy-tuloy, hindi hum- huminto, may something problem din po sa atin. So, minsan ang mga ko ang mga sint I mean mga cause is ano ba ang mga findings na ang ganyan ang naririnig ko is may ang babae mayroon siyang mayuma, no, yung may bukol sa tiyan na nagkakamayuma, kaya lagi siya nagdudugo. Mayroon din minsan na narinig ko is uh, ano, hindi balance ang immune ng hormonal ng babae. So pag sa akin yung naranasan ko uh, twelve years ago, no, hindi Hindi naman ako nagdugo-dugo. Pero ang sa akin yun is para akong nagfla-flashing, para ako, para bang puputok yung katawan ko na mainit, lagi akong pinapawisan kahit bagong ligo ako. So hindi balance sa aking hormone. So yun nga po, no? So pag hindi balance sa ating hormone, may iba daw na sabi ni doktor na yung magdudugo ka, magdudugo. So kailangan mo ng vitamins para ma-balance ang iyong hormones. Meron ding minsan na yung uh, ano tawag, early menopause, no? Meron ding early menopause na kasi magdudugo ka na, kasi mag, ano na siya, may mga symptoms na yan nga ilang araw, ilang years, next year baka mag-menopause ka na. Sa akin naman, nagka-early menopause din po ako in the age of forty-two. Nagka-early menopause ako, nagulat na lang ako, bakit gano'n, no? Bata pa ako, kaya pumunta ako sa doktor, bakit gano'n? So yun nga pala mga symptoms na parang, parang hot flashing, mainit lagi, irritable, so masakit ang ulo, no? Maraming nararamdaman yun, parang mga cause ng uh, early menopause. So, man, ano pa ba, pag nagdudugo rin, natuloy-tuloy ang dugo non-stop, minsan hihinto lang ilang araw, babalik naman. Isa rin nga reason is P C O S, no? Itong mga, itong sakit ng mga kababaihan ron ng mga bata pa man, may asawa, matanda or dalaga, pag may P C O S is isa rin yan na yung, yun nga po itong P C O S, no, na sa ngayon, sa sakit ng kabataan ngayon, ma, ma, yung pag dumaan ka na ng menstruation, no, mabata ka man, may matanda ka man, may asawa ka o dalaga, minsan nagkakaroon ng P C O S. Pero kadalasan nagkaka-P C O S ngayon ay yung mga dalaga, no? Bihira lang magkaroon ng P C O S yung nakadaan na ng panganganak. Yun nga po. Pero ito nga, nanay, kay Nanay Cynthia, no, hindi po natin alam. So, ang gagawin na siguro, baka nagpa-check up siya doon. So, siyempre, pag magpa-check up, meron niya mga ultrasound, no? Yung, depende kasi, ang mga doktor kasi magsasuggest sila ng, ng M R I, depende sa case mo. Pero ganyan lang na menstruation na unstoppable. Uh, yung ginagawa nila is ultrasound mo na abdominal ultrasound or organ dito sa babae part ng ultrasound. Kasi yung mga M R I, pag mga heavy, no? Mga heavy na mga sakit sa spinal cord, sa mga brain, C T scan, M R I. So, darating na yan sa M R I pag hindi ma-find out ng, ng ultrasound, no, ang sakit mo, kaya ini-introduce nila sa M R I. So, yun nga po, no? Ito si Nanay Cynthia, hindi natin alam kung talaga check up lang ba or na-admit. Pero nakita ko sa post ni kasama natin sa Jomcar Fans for Life, ito si Silon, no? Si Cel Soberano kasama natin sa Jomcar na nag-post siya kasi about sa pag ano nila, paglikas nila kasi may bagyo doon sa Sorsogon. Nakita ko si Nanay Cynthia na nag-comment, nag-comment siya ng, yun nga, no, kinumusta nila si Silon sa kanilang paglikas. So meaning, nakapag-comment siya, meaning si Cynthia ay okay, baka hindi siya na-admit po, no, baka check up lang. So yun nga po ang aking idea. So baka pagpa-check up lang ni Nanay Cynthia, nagstay lang sila sa kay Carla, doon sila nagstay kasi yun nga po doon sabi ng kapinsan na naiwan doon na uh, sabi niya kahapon sila pumunta, bukas babalik sila. So baka kahapon, no, kasi kahapon na-upload ni Kuya Val, Uh, tapos baka Wednesday yung pinuntahan. So baka nakauwi na sila Nanay Cynthia nung Wednesday or kahapon kasi may pasok pa daw ang mga bata. So ito si Nanay Cynthia is, I think she is okay, no? Normal lang siguro na ito. May mga nararamdaman tayo. So nagpa-check up. So hindi natin alam anong mga findings. So pwede rin na wag na natin alamin, no? At least nalaman natin ito si Nanay Cynthia is naisugod sa ano gamutan, nagpa-check up ba or na, I don't know, na-admit. At ituloy pa rin natin ang pag-pray sa, na, sa nanay ni Carla na sana gumaling na siya, no? Sana minor lang itong pinagdadaanan niya. Alam po natin yung mga nakaraan last year na ito si Nanay Cynthia is na-admit rin, you know, kasi meron siya nararamdaman din sa ito sa kanyang part din ng kanyang katawan. So sana isali natin ang Team Kalingap sa ating prayers, isali natin ang kasamahan natin sa Team Kalingap na mana, may nararamdaman, mga kaibigan natin, mga supporters, sponsor na kilala natin na may mga nararamdaman, isali natin sila sa prayers. At siyempre itong Jomcar, ang family ni Carla, family ni Jomar, isali natin sila sa prayers. Magtulungan tayo sa pamamagitan ng pag-pray sa bawat isa. So diyan po nagtatapos ang ating reactions for today. Thank you sa lahat. Sana paki-like ang ating video. Don't skip ads. Thank you, thank you po sa, para makabawi po tayo sa ating uh, YouTube, no? Kasi parang natulog na ang ating YouTube dahil hindi tayo nakaka-upload. Really appreciated po. Shoutout sa lahat and God bless you. At paki-like po, follow sa hindi pa naka-follow, don't skip ads at click the notifications. Bye for now and thank you for watching. See you in my next reaction video. God bless.
Mga kalingap, suportahan natin DARLYNE Vlogs YouTube channel. Please subscribe. Mga karaba, mga kalingap, mga kajong karati ng samahan. Reactor na maaasahan, siya si DARLYNE Vlog. Sa Kalingap Radyo Balitaan, atin siyang nasisilayan. Mabuti na kaibigan, solidong kalingap yan. Siya ay matulungin sa kapwa, mga reaksyon niya'y kahanga-hanga. Siya si DARLYNE Vlog, samahan natin. Mga kalingap, halika na't samahan natin siya. DARLYNE Vlog sa kanyang channel, samahan natin siya. Mahusay na reactor kasama sa balitaan, lalong-lalo na sa Joker kanyang sinuportahan. Mga kalingap, suportahan natin DARLYNE Vlogs, Karaba, Kalingap Reactors, Kalingap Radyo Balitaan. Please subscribe DARLYNE Vlog.